Ito ang ticketing booth. So ito pala yung ano nila, oh, schedule. Star Shipping Lines, two thirty, ah, nakalis din. Hi ma'am. Hi ma'am. Hi ka, hi. Yan. Linis na, oh. Wala lang pasahero. Wala, kasakay na lahat. <laughs> Dito na muli tayo mga kamamay sa panibagong hapon na naman, oh. <laughs> Lalabas tayo dito. Shout out, Ami. So yun, ang ating barko nandito ay si Binibining Batangas. Yun, takbuhan na. Yung mga gudyaw, mga gudyaw. So yung... Hoy, tabi! Huwag kayo dyan! Oy! Pamarinduque wari ko yun. Takbuhan na yun. Mga gudyaw. Mga gudyaw. Puntang Marinduque. Puntang Marinduque yan.
Sige na, idol.
Sige, salamat. Kaway-kaway dyan, kaway-kaway.
Shout out.
Habang kami babatin.
Shout out sa aking mga tropa dyan.
Oo. <laughs> So yung ano, city, no? Uh, sira, siguro city, may diferensya yata. Ating puntahan dito. So makul-, makulimlim na hapon mga kamamay, ano? At uh, kanina pagpasok ko, naambon-ambon. May, may ngayon at wala na, oh, hindi na masyadong ano, uh, hindi na masyadong umulan. Nakapag-vlog uh, tayo ng ano. So yun, mamaya isa-shoutout natin lahat ng mga supporters natin dito, no? Mga subscribers. Idol! Idol! Ano sira niyan?
Ito? Makina yata, idol. Hindi ko masyado, hindi ko yata masyado.
Makina? Ah, shoutout muna dyan. Baka may gusto i-shoutout. <laughs> Yun, oh. Yun. Mga tropa natin dito sa Star Shipping Lines, no?
May sakit pa ang City, idol? May sakit.
May sakit si City. So, kailangan ng doktor, no? Papagamot. So, konting diferensya lang naman mga kamamay si City, kumbaga, para hindi lumala. Yun. Oh, lawak ni City, oh. Si Ruiz ba? Anong biyahe ni Ruiz?
Wala pa, idol, kasi lalagyan pa yun ng mga upuan.
Oo nga.
Sige, bago chichikin pa ng marina.
Oo nga.
Bali, gagawin pa yun. Naroon ng karpintero, dalawa.
So, dadaan pa sa proseso ulit, ano?
So yun.
Shout out sa'yo, idol, ha.
Yun, shout out sa mga tropa natin dyan, sa mga, lalo na sa kapitan ng City, ano?
Ah, si Kapitan uh, Marcelino.
Sa mga, sino kapitan? Ha?
Si Kapitan Marcelino dito eh.
Ah, shout out kay Kapitan Marcelino ng City, ano? Yun, shout out sa iyo, Kap. At uh, magandang hapon muli. Alright, tubig ano, tubig.
Go, tubig, idol.
Yun. Sige, idol, maraming salamat.
Ah, sige, idol.
So yun, si Binibining Batangas, yan ay Romblon muli at San Agustin, no? Ayun. Dito tayo, bakante yung ating RAM seven. Saka RAM five, RAM four, RAM three. Bakante. So yun, uh, shoutout muna tayo ngayon, ano? Uh, shoutout nga pala kay Gmar Gallo, kay Ma'am Dani, eh, Ma'am Dani Enverga, shoutout ma'am. Kay Idol thirty Crisostomo, shoutout. Kay Ma'am Princess Priya, yun, shoutout at mga supportive natin na uh, viewers, ano. Kay Papa Joms Vlog, kay Papa Click, yun, shoutout sa inyo mga idol. At God bless, ano. Sherwin Carandang, yun, shoutout idol. Kay Kitlin Relox, yun, shoutout. Kay Argols Joselito, shoutout sa inyo idol. Maraming salamat sa walang sawang suporta, no. And Hilarion Palacios, yun, shoutout. Kay Ma'am Lisa Pereira, kay Latest Trending ngayon, yun, shout out. Kay Iverson uh, Bisilia, yun, shout out sa mga Bisilia family at sa mga Palacios family, Joselito, no. Kay Noel Lamar, yun, shout out. Kay Puli Agbing, shout out. Kay Jeric Sagid, yun, shout out sa inyo idol. Maraming salamat sa mga hindi pa na shout out. So yun, comment lang kayo para may shout out kayo sa susunod na uh, next vlog, ano. Yun, maraming salamat and God bless po. Ingat po kayo palagi. Yun. So dito tayo sa kabila. So yun yung uh, Star Shipping Lines, oh, mga kamamay. Nagpapasakay na rin yan. Si Christina, uh, waiting na rin pa Marinduque na yan. At si uh, Jace, ano, pa Romblon, si Buyan, si Mara, Tablas, uh, Romblon, Romblon, yun. Si Ruiz, ayun, si Ruiz mga kamamay, no, sa gilid, ando sa gilid, oh. Ayun, si Ruiz, yun. So yun mga kamamay, no, update ko nga pala kayo ngayon sa mga galing Marinduque, Romblon, Masbate, ano. So ang exit natin ay doon na sa kabila, yun. Napapansin niyo doon sa pinakadulo yun. Yun, doon ang uh, exit, no. Uh, labasan. Pag yung mga galing sa uh, galing sa arrival, mga Masbate, Marinduque, Romblon, yun. Uh, doon po lalabas yung mga sasakyan. Uh, lahat ng sasakyan na galing sa barko. So doon yung lalabas, ano. So yun. Muli, dito na muli tayo at hanggang dito lang videos na ito. Sana nagustuhan nyo. Yun. At uh, baka uh, tayo ay abutin ng ulan.
So yun, shout out sa inyong lahat. So yun, nangitim na yung ano, yung banahaw oh. So wala na masyadong panakay. Yan ay pamarinduque, no. Yan yung mga natira. So yun, malinis no. Walang bus, walang door to door. Yun, yun, hanggang dito na lang ang videos natin, no. So maraming salamat sa walang sawang sumusuportahan. God bless. Ingat po kayo palagi. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. Click notification bell sa mga bago na rin dyan. So yun, thank you so much. Ingat, bless. Ingat.